Sa hinaba-haba ng buhay natin, Jen, pag nakapanood tayo ng mga istorya, pelikula, ah, sa simula makikita mo kung sino ang bida.
Oo. Ay, oo naman, oo.
Pero may mga pelikula na bandang huli, oh,
May twist, ano?
akala ko yun ang bida. Yung pala ang mastermind na sindikato.
Yun ang nangyayari.
May, may mga ganon, di ba?
May mga ganong uh, twist.
So, ibig sabihin, ah, sa totoong buhay, posible na napaniwala ka na <laughs> bida yon kasi gwapo, ma- magaling magsalita.
Oo. Oo. Ay, oo. Alam mo pagka-bida eh, kailangan matipuno, gwapo, maganda, mga ganyan.
Oo, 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 oo. Pero bandang huli, marirealize mo, ay, ba- bakit nagkaganon?
Ay, yun pala ang uh, pasimuno ng lahat.
Yung pala yung pasimuno ng kalokohan.
Uh, kung itutulad natin dito sa pelikula. Uh, pero sa totoong buhay, lahat tayo bida ng ating buhay.
Ayun. Mm-mm. Ng sarili nating ano.
Sarili nating buhay.
Ang problema dyan, kung bida ka pero may ginagawa ka ng panggawa ng kontrabida, hindi ka na matatawag na bida, ha?
Oo. Yan. Ah, oo nga, oo nga.
Ibig sabihin, hindi naman pwede na simula ka lang mahusay eh. Hindi pwedeng simula lang magaling.
Mm.
Hindi simula eh tapat ka.
Oo.
Hindi pwedeng simula ay ginagawa mo yung mga pangako mo pero in the middle, sa kalagitnaan ng kwento, ay bigla ka nag uh, one hundred eighty degrees.
Babawi ka bigla. Oo. Yun.
Di ba?
Oo.
Hindi three hundred sixty.
Oo.
Kasi pag three hundred sixty, dyan pa, ka pa rin nakalingon eh.
Doon ko balik balik mo, one hundred eighty lang.
<laughs> one hundred eighty, tumalikod ka sa mga dati mong mga uh, sinumpaan.
Oo. Kumbaga, harap sa likod, na! Ganun.
Ay, hindi, hindi po pwede yun.
Oo.
Doon ka dating bida na magiging kontrabida ka na.
Yan.
Ayan, so naintindihan ko na.
Oo.
Kaya sa buhay na ito, pagka tayo nakakita ng eksena, wag muna nating i-judge, di ba? Kung sino ang bida at kontrabida, until habang o hanggang makita natin yung pinakabuong kwento.
Yan. Oo. Sabi nga ng iba, minsan, minsan matagal mo ma-realize eh. Kasaysayan lang ang makapagsasabi ay yan. Minsan wala na yung mga tao, wala na yung mga karakter.
Tama, tama. Mm-mm.
Baka nga iba na ang ano. Pero pag nakasunod sa kasaysayan, ah, ito pala, hindi pala ito bida, artista, ano, sik, ano pala, bida pala ito.
Ayun na. Oo. O kaya sasabihin mo, ah, kaya pala ito gumawa ng ganito.
Ito, ah. Oo.
Nakala mo ay kontrabida siya.
Mm.
Dahil meron palang ano talaga. Ha? Hindi mo nakita kasi yung kapirasong bahagi eh, di ba?
Iyon.
Doon sa mga Korean novela na napapanood ko, may eksena doon na may kausap siya eh.
Mm. Totoo.
Akala mo may masamang binabalak eh.
Oo.
Pero sa bandang huli ng uh, kwento, makikita mo kung sino yung kinausap, kung bakit may kinausap, at ano talagang layunin.
Iyan.
Kaya marirealize mo, ay, hindi pala, hindi pala masamang tao yun.
Mm. Kaya ang konklusyon natin dyan, Nelson, huwag tayong magpakadalos-dalos.
Mm. Oo, oo. Ayon.
Tayo hong mga pangkaraniwang mamamayan, mag-oobserba, ay huwag tayong magpakadalos-dalos.
Mm-mm. Oo.
Magpakahinahon tayo. Huwag tayong padadala sa bugso ng ating damdamin Na para bagang akala mo ikaw mismo ang uh, nasangkot.
Yes.
Di ba?
Aha.
Na para baga akala mo ikaw ay uh, ikaw ang bida ng pelikulang ito. <laughs> Hindi, hindi po.
Aba.
Tayo ay ano lang, uh, observer sa mga pangyayaring ito.
Mm-mm.
Ano ha?
Mm-hmm.
Uh, huwag tayo mag-aktong tayo ang bida, huwag tayo mag-aktong tayo ang kontrabida.
Oo. Ayan.
Nelson.
Eh, balikan natin ang totoong buhay.
Mm. Iyan.
Kasi ang pinagkukwentuhan natin ay mga telenovela, eh, ha?
Okay. Mm-hmm.
Kung sino ang bida at sino ang kontrabida. Pero ano ba ang latest? Ito, totoong buhay na ito, ha?
Totoo. Sa sitwasyon na ngayon, marami nagtatanong, Jen, Nelson, ah, ano na ba?
Mm. Oh.
Makalipas ng halos isang araw na, nasaan na ba si Pangulong, dating Pangulong Duterte?
Yun. Yun ang talagang tanong ng marami, ha?
Yan, oo.
Hindi katulad nung araw dyan na ang Pangulo ay presidente pa.
Yan.
Si Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo, oo, oo.
Na kapag ka umuulan, bumabagyo, ang tanong nila, nasaan ang Pangulo?
Hmm.
<laughs>
Hindi mo makita niya kung nasaan, ano?
Oo.
Oo.
Pero ngayon, ayan talaga rin naman ang tanong. Ha?
Oo.
Nasaan? Nasaan na si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Siguro doon sa mga hindi nakasubaybay, kagabi ho kasi, uh, isinakay na siya sa Learjet.
Mm.
Eh.
Tama, tama yung, yung mga nakikinig sa atin.
Mm-mm-mm.
Sasabihin nilang, tama pala yung dalawang napanood ko na.
Oo. Yes.
Ngingisi-ngisi lang yung dalawa, patawa-tawa yung pala eh.
Mm.
Totoo pala sinasabi ng dalawang yon na yung Learjet pala na naka-standby doon sa Villamor Air Base, ay totoo pala.
Mm nga. Oo. Mm-mm. At,
Akala niya natin, dadalhin pa sa Veterans, Cardinal Santos.
at oh. Mm-mm.
Eh talagang ang, mo, ang plano pala ang talaga mula sa Villamor Air Base ay talagang isasakay siya sa Learjet, itutuloy na po ng The Hague, the Netherlands.
Mm-mm. Oo. Hindi, hindi na pinatagal, di ba?
Hindi na.
Ang pagkakaalam ko, alas onse pasado ng gabi ito, Jen, eh, oh. Yan, oh, makikita po natin sa video para dun sa mga nanonood ng Net twenty-five, YouTube at Facebook, habang isinasakay ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Learjet.
Mm-hmm. Oo. Ito yan eh, uh, Facebook Live ni si General Escobal ba, retired na ba ito?
Palagay, palagay ko.
Retired retired uh, General Fillmore Escobal.
Oo. Mm-hmm.
Oho. Ayun, siya yung kumukuha eh, sa kanyang live ito eh.
Oo.
Oo.
At tapos eh, eh, sinamahan naman ang dating Pangulo ni uh, dating Executive Secretary Medialdea.
E S Medialdea. Dalawa atang uh, pulis.
Mm-mm.
Tapos merong isang nurse.
May nurse, oo.
Oho, yun. Ang uh, ito. Yan, nag, naalam mo ba yung Learjet na yun? Eh, naging paksapan ng pagtatalo-talo?
Bakit? Anong pinagtalunan?
Ay pinagtalo na, sino ba niya talaga may-ari ng Learjet na yan?
Eh, sino ba?
Ang lumitaw kahapon kasi, saan na ba yun? Merong lumabas na itong Learjet anya, eh pag-aari daw po ni Ginoong Zaldy Co.
Ganun ba?
Oo, lumutang yung ganyang issue na keso ganyan, keso. Pero napag-alaman, ano ha, ito palang uh, jet na ito ay, nasaan na ba yon?
Mm.
Pag-aari ng Teka lang ha. Buffering Nelson eh. Sige.
Mm.
<laughs> Oo. Uh, nagkaroon ng pagkatalo dyan eh. Tungkol sa Learjet na yan kahapon. Ito, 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 ito. Ah, ha? Ito daw po, uh, lumabas kasi doon sa isang online news na yun daw ay pag-aari ng Challenger Aero. Ano ha?
Mhm.
Hindi pala pag-aari ni Ginoong Zaldy Co yung Learjet na yan.
Mhm.
Ito daw pong uh, Challenger Aero ay nakarehistro na ang principal owner ay si Ginoong Ferdy Constantino. Ayun, malapit na tao po ni Ginoong uh, Ramon Ang. Well, yun ang lumalabas lang sa mga online news.
Mm.
Nelson, ha? At mukhang uh, nung ito lumabas, wala namang pagbubulaan.
Aha.
Uh, pero yung punto na ito pala ay, kasi nakaabang kaagad, you know? Private jet po ito, ha? Private jet uh, na ginamit.
At binayaran 'yan, oo.
Uh, mukhang nirent po ito. Ano ha?
Mm, mm.
Ayun, uh, binabanggit nga na ito po'y pag-aari ng Challenger Aero na registered ang principal nga, pag-aari daw po ni Ginoong Ferdy Constantino. Eh, check natin, double check natin. Kung tali, kasi vital daw yung punto na yan, so, na, yung kung sino may-ari ng jet, sino nakipagtransaksyon sa kanila, bakit naka-standby kagad doon?
Mhm. Dahil?
Di ba?
Ah, oo. Oo nga, tama, tama.
Kasi parang ang kasi parang ang naging setup daw nila diyan, parang madaling araw na tanggap, di ba?
Mm. Hmm.
Ang kwento, madaling araw na tanggap ng Malacanang yung warrant of arrest, mula sa madaling araw, eh, kinasagad, tu, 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 tu.
Oo. Mabilisan, oo.
Mabilis ang... Eh, sabi naman ng iba, imposible niya yan.
Na mabilisan.
Oo.
Pati yung mga clearance ano, oo.
Oo, parang isa o dalawang araw bago ninyo gawin yan, ay tsaka ninyo makukuha.
Oo nga. Mm.
Ibig sabihin, talagang planado niya yung uh, pagkakapangyayaring yan.
Nangyari 'yan kahapon, March eleven eh, 'di ba?
Oho.
Pero alam mo ba kung kailan ilalabas talaga ng I C C ang warrant?
Ah, meron ba talaga?
Meron.
Ah, sige, sige. Ano sabi?
Noong March seven.
Ah, March seven pa talaga.
Oo, ibig sabihin alam na nila talaga na may may may
Ah, kasi March ten, nagtatalo-talo pa eh, no?
Oo.
Kasi sa report nga natin, mag-isa palatuntunan ito, walang makapagkumpirma. Kasi doon sa website ng I C C, wala din.
Mm. Mm.
Pero well, ang contention lang yan yan nila, hindi naman obligado ang I C C na i-post sa kanilang uh, online uh, page kung may warrant o sa kanino mang particular na tao.
Mhm. Yun nga. Oo. Pero kung may ganitong, ah, warrant yan, ito ba ay hindi makukumpirma ng Malacanang?
Mm-mm. Ay, check makukumpirma. Siyempre, do-double check na Malacanang yan.
Eh, alam mo ba kung sino may sabi na March seven ay may warrant na?
Oh. Dito lang sa Pilipinas, kasi may singit ko lang eh.
Oo.
Kapag ka meron kang warrant of arrest na hawak, eh, judge ganito, i-double judge, sa'yo ba talaga ito?
Mm.
Baka mamaya eh, yung warrant section namin eh, mahuli ka.
Oo, siyempre. Yes, oo. Tatanungin, 'di ba?
Oo.
Itatanong, mm.
May mga ganyan na. Yung nabiktima, prank pala. Di ba, peki pala yung warrant of arrest.
Mm. Yes, oo.
Ay, hindi naman kumot. Siyempre, Malacanang, eh, subject for confirmation talaga yan.
Correct, oo.
Di ba? Oo. Ngayon?
Eh, ito'y report po ng isang Southeast Asian correspondent ng B B C News.
Okay.
Sabi niya, the warrant was issued on March seven.
Ayun.
Oo.
Mhm.
Uh, the I C C has not publicized the warrant yet.
Ayun, talagang hindi na nilathala.
Oo.
Oo.
Apparently, it won't routinely do uh, routinely do that until it has suspect in custody. Talagang hindi nila nilalabas.
Ah, practice pala talaga nila.
Mm-mm.
Maliban ng kapag nasa custody na nila yung, yung subject ng warrant.
Yes. Eh pero siyempre, dapat ipaalam mo yan doon sa gagamitin mong aresto, di ba?
Okay. Ay, siyempre. Oo, oo.
Eh, therefore, matagal na nila alam to, Jen.
Oho.
March seven.
Kung March seven pa eh, di ba?
<laughs> Oo.
Di siya last week pa yan.
Oo.
Oho.
Tapos ito ang nung binanggit, nung report ito diyan sa B B C, hindi pa eh, hindi pa nililipad si Duterte eh.
Oo.
Ha?
Oho.
Kaaresto pa lang eh. Ang sabi niya, it's very possible they may fly him to The Hague very quickly.
Ayun. Mabilisan talaga, oh.
Oo, yun talaga nangyari.
Okay.
What was unexpected, ito yung kanyang ipinagtataka dyan,
Oh, ano anya ang uh, hindi inaasahan, ang mga hindi inaasahan ay ang?
was that the government of the Philippines, headed by President Marcos, would move so decisively against such a high profile and still very popular figure, a formal, a former president who, remember, was an ally of Mister Marcos until quite recently and still has a huge support base.
Oho. Ayun. Oho. Oho. Ayun. So, yung reporter na yan, parang nagtaka din. Kasi parang napakabilis ng implementasyon.
Mm. Oo.
Oo nga.
Mm-mm.
Kasi, uh, well, planado-planado talaga eh.
Yun nga. Ito pa sabi niya, President Marcos had said he would not cooperate with the I C C investigation.
Oo. Oh. Okay.
And remember, the Philippines under President Duterte has actually, actually left the jurisdiction of the I C C.
Mm-hmm.
But the prosecutors there have been investigates, investigating alleged crimes against humanity.
Oo.
The killing that were on drugs, that were on drugs from before the time of the Philippines in twenty nineteen. That's why they still have a mandate. But now, what I think expected President Marcos to move so decisively against his former ally, now bitter political rival.
Ayun. Oho.
I, and I think people perhaps weren't expecting the possibility, possibility that for President Duterte, it might get well be flown immediately to The Hague.
Oh, yun nga ang nangyari.
Oo, hindi nila inaasahan yon, ha?
Oho. Na ganun kabilis, eh, di ba?
Oo.
Na talagang uh, hindi na pinatagal ang Pangulong Duterte dito sa Pilipinas.
Mm-mm. Yes. Oo. So pati pala mga foreign correspondent, pati yung ibang mga political analyst, ang sinasabi nila ay
Oo.
Ah, kakaiba dyan yung madali among ipapa, ipasasakay ang isang ipinapaaresto ng I C C.
Oo. Eh, oho. Hindi niya pangkaraniwan na nangyari yun.
Hindi karaniwan.
Oo.
Kasi sa dami ng mga inaresto ng I C C, pinaaresto, ha?
Oo.
At uh, yung iba, eh, gumamit nga ng Interpol, eh hindi naman agad-agad na dadala sa The Hague.
Oo. Totoo. Oo.
Oo.
Kasi yun ang, yun ang, yun ang uh, punto ng kabila na, na ito niya, gaya ng ginagawa natin ng Interpol, eh nakikipag-ugnayan tayo, nakuha natin si Alice Guo sa pagkipagtulungan ng Interpol, ang ilan pa, eh tayo ba anya pinakikiusapan ng Interpol?
Mm. Mm-mm.
Ay hindi ba tayo tutugon sa kanila samantalang may pananagutan tayo uh, bilang uh, mga tagapagpatop, mga bansang uh, uh, may pakikipagtulungan sa Interpol?
Mm-hmm.
Yun ang, yun ang, yun ang ginagamit na dahilan eh.
Okay. Oo. Ayun nga. Ito nga, basta pakinggan na natin, Jen.
Oh. Oh.
Baka sabihin nila, eh, hindi, sabi mo lang yan, Jen, eh. Wala namang ganyang katwiran, eh. Ha?
Ah, ganon.
Ito, pakinggan ho natin mismo ang Pangulong Bongbong Marcos. Ba't, uh, ba't ba inaresto si dating Pangulong Duterte?
Ayun. Bakit ba ang bilis, ano? Sige nga po.
Ah, oo. Oo. Kaya pakinggan nga natin ang dating Pangulo. Kung handa na.
Ang kasalukuyang Pangulo.
Ah, oo, kasalukuyang Pangulo.
<laughs> Pangulong Bongbong.
Hindi.
Ayan.
Sige nga.
The government is just doing its job. Um, wala namang, <laughs> it's not because it's one person or another that we do the things that we do. Maybe sa nung mga naka, nakaraan ng mga administrasyon, baka ganun ang ginagawa. Pero para sa akin, hindi naman ganun. Sumusunod tayo sa batas. We are a member of the community of nations. We must live up to our responsibilities to the commitments that we have made to the community of nations.
Ayun. Ay, ang linaw, no? Sinabi ng uh, Pangulo, tayo sumusunod.
Mm-mm. Aha.
Oh, sinusunod natin ang uh, uh, kasunduan at uh, yung Community of Nations.
<clears throat> Mm-hmm.
Kaya nga, pinadaanan niya sa Interpol.
Ayun nga.
Oho.
Ang sabi naman ng iba, Jen, eh teka muna. Akala ko ba ang International Criminal Court ay the court of last resort? Ha?
Oo nga. Oo.
At ito'y nasa uh, panuntunan din naman ng I C C.
Oo.
Ibig sabihin, kung hindi kayang litisin ng isang gobyerno ang isang inaakusahan ng iba't ibang krimen kasama na yung crimes against humanity, eh, tsaka lilitisin ito ng I C C.
Oo. Yun.
Ibig bang sabihin, inaamin ng gobyernong ito na sila ay uh, incapable or unwilling na litisin ang dating presidente?
Oo. Ayun ang ikinakatwira naman ng iba eh.
Ha? Mm-mm.
Eh kasi kaya niya pumunta na sa I C C, mukhang uh, naiimpluwensya ng mga korte ba sa Pilipinas? Ganun ba ibig sabihin na niya nun?
Ayun. Ganun ang lilitaw, di ba?
Eh, kaya hindi dinidinig ang mga kasong isinasampa sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Mm-mm. Oh, yes. Correct. Samantalang ang mga uh, past presidents, gaya na ni former President Joseph Estrada, ay nakulong, nilitis ho sa local, sa court ng Pilipinas.
Oh. Yan. Oho.
Si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, nakulong din at nililitis sa Pilipinas.
Oho. Oho.
Kaya ang sabi ng ilan, eh teka muna, bakit nyo minadaling dalhin si Pangulong Duterte? Samantalang naka, nag-file pa sila ng mga motion sa Korte Suprema.
Oo. Yun na nga.
Ibig ba sabihin, ayaw nyo na makialam dito ang low, ang uh, local court? Kaya nyo, <laughs> hindi ba?
Oho.
Kasi sabi na, ipaubaya, para bang ipinain mo doon, di ba?
Parang ipauubaya na natin. Oh. Parang gano'n ang nangyari. Oho.
Ayaw mong uh, madinig man lang kahit nakapiraso yung katwiran dyan sa pangyayaring ito sa pamamagitan ng mano bang Jen, di ba?
Oho.
Kagagaling niya ng Hong Kong.
Oo.
Dinala mo dyan sa Villamor.
Mm-mm.
Patulugin mo man lang dyan ng ano, di ba? Bukas mo na.
Sabi nga nila, sabi nga ng, yung nga, maganda ba eh, paririnig natin yung statement ni Senador Alan Cayetano, isang abogado rin yan, no?
Ah.
So, ano ha?
Oo, oo, oo.
Na sinasabi niya, eh meron pang mga, oh, gumaganang batas, hindi ba pwedeng hintayin man lamang natin yon due process?
Aha.
Kasi number one na yan, due process of law eh.
Meron ba? Papakinggan na natin. Okay na ba?
Meron tayo nun. Ah, sige, pakinggan natin. Ano ang punto? Ito, maganda rin yung punto ni Senador Alan Cayetano eh.
Mm-mm.
Ready na ba? Ano ha? Meng? O, sige. Pakinggan nga natin. Senador Alan Cayetano.
Ang pinaka-minimum is due process and ava- letting everyone avail of <clears throat> the legal remedies. Hindi pwedeng may korte sa ibang bansa, huhulihin mo tapos isasakay mo na lang sa eroplano. So ito po tanong ko sa inyo, paano kung sitting uh, Supreme Court Chief Justice, sitting Speaker, sitting Senate President, sitting Cabinet Member, sitting President ng ating bansa, may isang international court na naglabas, <clears throat> yung P N P, huhulihin nyo na lang, sasakay nyo na lang sa eroplano, aalis na sa ating bansa. Diba? So, yung president napaka-importante uh, kung anong pinapakita natin sa lahat.
Ayan.
Ayan. Mahaba pa yung binabanggit niya eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ang kanyang pinakapunto lang, sana iginalang natin yung basic uh, rights na due process of law.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? Lahat niya yan eh. Uh, <laughs> dapat ay dyan natin tinitingnan yung mga anggulong ito. No?
Mm-hmm.
Bagamat, well, anya ay binasahan ng Miranda Doctrine si uh, dating Pangulo Duterte, et cetera, et cetera. Pero ngayon lang anya sa nakakita ng high profile kaya ng dating Pangulo Duterte na hinuli, sinakay sa eroplano at inilipad palabas ng bansa.
Oo. Aha. Nabiglaan, ano?
Mukhang uh, kakaibaan niya yon.
Oo nga.
Yan ang punto naman ni Senador Alan Cayetano, ha?
Ayan. Oo. Uh-huh.
Oh.
Eh, eto naman ang isa pang statement din.
Ayan.
Ito naman, senador din, ha?
Okay.
Dating Senador Gringo Honasan.
Ba?
Eh, mukhang
Oh.
Mm. Ano naman ang kanyang punto, Senator Greg?
Eh kasi siyempre, si Senador Gringo ay alam mo naman ang role nito sa mga nagdaang administrasyon, di ba?
Oo naman. Oo.
Oo. Laging may kudeta.
<laughs> Noong siya'y aktibo pa sa A F P.
<laughs> Oo nga. Oo.
Oo.
Ang sabi niya, both President Bongbong Marcos and Justice Secretary Boying Remulla have consistently asserted that the Philippine justice system is functioning. Di ba?
Ay tama naman, gumagana ang lahat ng sangay ng ating pamahalaan, maging ang mga korte.
Pala, palagi nila sinabi, oo. Yes.
Totoo.
And that we are not a failed state.
Oh. Tama naman.
If there are charges against former President Duterte, then our own courts, not the International Criminal Court and its foreign judges, must handle the case. I myself have been arrested, charged, imprisoned, and later granted amnesty.
Tama. Mm.
My entire legal process transpired under the jurisdiction of our national courts.
Mm, tama.
Similarly, former Presidents Joseph Estrada and Gloria Macapagal Arroyo faced legal battles, were imprisoned, and went through the judicial process within the bounds of Philippine law.
Mm. Mm.
What is happening, happening now is a dangerous precedent. So pareho sila ni, parang pagka itong sinundan natin, baka sa mga susunod, eh, ganyan na ang mangyayari.
Oho. Oho. Kasi para magiging jurisprudence niya, di ba?
Yeah, oh.
O, isang gagayahin na, kokopyahin na niya ng masusunod na pangyayari yan.
Sabi kasi, sasabihin kasi, hindi, uh, pwede, pwede naman pala.
Oo.
Ganyan pala sa Pilipinas. Eh. Pag, pagka pinaresto, eh, ilipad mo agad bago pa mag-file ng petition sa Korte Suprema, ha?
Nangyari na dati eh. Oo. Yun na nga. <laughs> Yun ang punto ni, ano, ni Alan Cayetano.
Oo. Mm.
Tsaka hindi nang... Pero teka lang, baka sabihin ng ating nanonood. Eh teka lang, uh, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Gringo Honasan, wala silang reklamo sa I C C, sa International Court, kundi local uh, court ang mga kinaharap na kaso nila.
Mm. Aha.
Kaya hindi siguro sila agad sinakay sa eroplano <laughs> at dinala sa iba, sa iba yung dagat.
<laughs> Hindi talaga sila dadalhin doon.
<laughs> Oh.
Kasi dito sila lilitisin. Ang gusto na ipakita dito, ang Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, di mo na kailangang ilipad ng eroplano dalhin sa The Hague dahil pwede mo siyang litisin dito kagaya ng ginawa kay Erap at kay G M A.
Oh. Ayun. Mm-hmm. Ayan.
Yun ang punto dito.
Yun ang... Uh, oho.
Bakit kailangan mo dalhin doon, di ba? Wala ka bang korte rito?
Oho.
Di ba?
Well, sa kabilang banda naman, Nelson, ano ha?
Mm. Oo.
Eh baka sabihin nila, hindi, baka kayong dalawa ata, eh baka kayo makadigong kayo eh.
Mm.
Eh ngayon ha, mga, mga kababayan, bibigyang diin po namin sa inyo, bib- papapansin po namin sa inyo, wala muna tayong Vox Populi ngayon kasi gusto namin i-present sa inyo at uh, mapaglimi-limi ninyo yung sitwasyon.
Mm.
Ano ha? Ano naman ang sagot ni Attorney Claire Castro?
Ayan.
Di ba? Baka sabihin kasi nila, isang panig lang ipina... Ano naman ang sagot ni Attorney Claire Castro? Meron ba tayong uh, voice clip, uh, Sotden, ano ha, sa mga pangyayaring ito para ipakinggan naman natin ang panig ng Malacanang, di ba, sa pagkakaparesto.
Okay. Bagamat nagsalita na mismo yung Pangulo kanina. Ha? Mm-mm.
Yes, ano ha? Eh para marinig din ho natin. O sige nga, ano naman ang katwiran ng Malacanang sa pangyayaring ito? Pakinggan natin.
Hindi po ba pagbabagsak ito ng gobyerno? Unang-una po, may warrant of arrest. Pangalawa, may case na nakafile. Pangatlo, may mga di umanong biktima na magsasalita patungkol sa kaso. Hindi po ito basta gawa-gawa na kwento. May mga biktima. Hindi ito pagpaplanta ng ebidensya. Hindi galing ang kaso sa Pilipinas. Ito ang kaso ay pending sa I C C. Ano ang magiging dahilan nila para himukin ang taong bayan na mag-alsa laban sa pamahalaan? Samantalang ang pamahalaan ay gumagawa, tumutupad ng batas. Ang pagtawag ba ng people power ay paglabag sa batas? Dapat ang mga tao ngayon, ang mga kababayan natin, mag-isip, alamin, ano ba ang nangyayari? Ang kasong ito sa I C C ay hindi gawa-gawa ng pamahalaan. Gawa ito sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Gawa ito ng war on drugs ni dating Pangulong Duterte. At aminado siya rito. Bakit isisisi ang pag-i-issue ng warrant of arrest, ang pagpapadala sa kanya sa I C C, kung siya mismo, sinabi ni dating Pangulong Duterte, sue me. I will take all the legal responsibilities on this. Bakit tayo ngayon umiiyak? Samantalang pinapatupad lang naman natin kung ano ang nasa batas.
Ayun, Nelson, ang malinaw na sagot naman at punto ng uh, Malacanang.
Mm-hmm. Aha.
Di ba?
Ayun nga.
Oh.
Eh, tanong naman nila, oo nga, eh, nasa batas din naman na pwede kang uh, dumulog sa Korte Suprema, hindi ba?
Oh.
Dapat bigyan mo nga, actually, meron pa nga motion for reconsideration, di ba? May motion for appeal.
Oh, yun.
Eh, bakit hindi mo muna bigyan ng pagkakataon na masagot yung mga tanong?
Oho.
Kasi tinatanong nga yung legality ng pag-aresto eh, di ba?
Bigla kong naalala, Nelson, singit ko lang, yung kaso ni Teves hanggang ngayon, ano?
Oo, oo. Oo.
Extradition niya, dapat nakabalik ko sa Pilipinas. Hanggang ngayon, dinidinig pa sa, nasaan ba siya?
Yes. Mm, sa Timor-Leste, si uh, Arnold Teves na may kasong murder sa Pilipinas ay pinapa-aresto natin sa Interpol.
Timor-Leste. Oo. Oo. Oho.
Di ba?
Oo.
Inaresto siya doon. Oo.
Nakulong, nakulong na. Oh.
Kaya lang nag-file siya sa Timor-Leste ng appeal.
Timor-Leste. Hanggang ngayon, dinidinig pa rin. <laughs> Oo nga, no?
<laughs> Ibig sabihin, hindi siya dinala agad dito, ha? Hindi na nag-file ng appeal.
Ayun.
Oh, bago pa dinig yan, dalhin mo na rin dito, ha? Hindi dapat gano'n na sinabi natin.
Oho.
Sa Interpol, eh, pwede pala yun eh.
Oho. Hindi, baka nagkamali tayo, hindi tayo nagpadala ng eroplano doon. Eh kung nagpadala tayo ng eroplano sa Timor-Leste at kinuha agad si ano, di ba?
Oo nga. Yun nga.
At meron pa rin atang mga ganyang mga usapin.
Mm.
Ano?
Eh kung pwede pala yun, eh di dapat ginawa nila kay Teves, di ba?
Ang, oh, isang halimbawa, yung dating Congressman Mark Jimenez, M J.
Oo. Mm, oo.
Nagkaroon din ng extradition yan, di ba? Sa Amerika pa yata yon.
Mm, sa Amerika naman, oo.
Pero bago siya dinala, dinilitis muna sa Pilipinas.
Doon. Mm-hmm. Ah, yun dito, papunta pabalik doon.
Oh, dito sa P O, di ba? Oo.
Oh, hindi bigla-bigla.
Oo.
Oo. So ang kaya hindi ho natin maalis na isipin ng iba na mukhang may ano ka dito, di ba?
Kaya gayon sinabi ng reporter ng B B C, parang hindi pa, napakabilis.
Oo. Oo. Hindi, oo, oo.
Oo. At yun din ang punto ni Senador Alan Peter Cayetano.
Bu- mukhang mm, at ang nasilip nila ay political rivalry.
No?
Di ba?
Ah, awayan sa politika talaga, ano ha?
Oo, oo, oo. Hindi ho maaalis yan, di ba?
Oo.
Ah, at bukod dyan, Jen, yung tinatawag na extrajudicial killing, oo, eh, meron, alam ko merong ginagawang ano dito eh.
E J K, okay.
Ah, investigation pa ang Department of Justice.
Oo.
Di ba? Sa pagpapile ng mga kaso, di ba, may yung mga, lahat nga nandun na sa kanila eh.
Totoo, totoo, meron. Oo. Oo.
So, ibig bang sabihin nito ay mas importante yung nandun <laughs> sa I C C kumpara dun sa ipinail natin mismo dito sa sa D O J, nasa D O J na yun eh.
Oh.
Di ba?
Ako, ayoko, again, ah, in my humble opinion, sabi, <laughs> Your Honor, please.
Ba, humble ah. Oo, oo.
<laughs> Hindi kasi talagang ang parang ang uh, gusto nila, maalis sa Pilipinas si Digong para hindi <laughs> hindi makapag-ikot, hindi makapala.
Mm-mm. Ayun nga. Hindi na makapalag, di ba? Oo.
Well, nalalapit kasi ang eleksyon, Nelson, ano?
Eleksyon. Eh, at saka siguro, tingnan mo naman yung sa Hong Kong, Jen, di ba?
Mm-hmm. Yan.
Yung pag, uh, motorcade pa lang niya ng Hong Kong, eh mukhang maalarma ka dahil sa dinagsa ng tao at saka isinisigaw yung pangalan niya.
Mm. Talaga. Dinagsa ng tao eh. Oo. Yung uh, political, uh, tag doon, yung, uh, lon, yung uh, simula ng kampanyahan, di ba?
Oo. Mm, mm.
Ilocos at saka yung sa Club Filipino, kinumpirma yung nanonood lang sa social media, di ba?
Oo. Yes. Yun pa. Oo.
Daang libo versus <laughs> ano.
Mm-hmm.
Well, sabihin, aminin naman natin, no, hindi. Medyo malakas pa rin talaga ang hatak ng matanda.
May, may, may kabig, di ba?
Oo, may hatak pa rin eh.
Ang tanong nga na marami dyan, Jen, dahil ba sa pagtanggal ni, o pag, uh, papalipad kay Duterte sa The Hague,
Mm. Oo.
ay hihina kaya ang, ang hihina kaya ang suporta sa kanya ng tao?
Ako, yun ang analysis ko ng isang araw eh, di ba? Oo. Kaya nga, ako,
Mawa, ma, mababawasan ba o lalong dadami?
kaya nga ang rekomendasyon ko nung Biyernes at saka nung Lunes, i-reassess niyo po. Sa mga sa mga nakikinig kay kayo, hindi wala pong ano ha, uh, pro Digong, pro B B M, anti-Digong, anti-B B M.
Mm-mm.
I-reassess niyo po, ano ha? Ano magiging epekto nito sa midterm elections, ano ha?
Mm-mm, mm-mm.
Ito ba ang pangyayari bang ito ay papabor sa mga kandidato ng alyansa ng Bagong Pilipinas? O ang pangyayari bang ito ay papabor doon sa Lucky Nine?
Oo. Mm-hmm.
Ano ha? Lucky Nine ba o ano? Hindi, hindi Lucky Nine ang tawag doon.
Ano tawag doon? Magic nine. <laughs> Lucky nine eh.
Mm.
Pang, pangsugal pala yung Lucky nine. Oh, so, Magic nine. I-reassess niyo po, sino ang makikinabang? Kasi Jack Nelson eh, may makikinabang sa pangyayaring ito eh. Ano ha? Uh, kung ang pag-uusapan natin ay magiging resulta ng uh, nalalapit na midterm elections.
Mhm.
Maliban na lamang kung sabihin sa amin, wala kaming pakialam dyan. Uh, makina naman ang magpapasya eh.
Mhm.
Hindi naman, <laughs> hindi naman ang ano pa man.
Ayun nga.
Pero balikan natin pala, sinimulan natin, hindi sagot Nelson.
Oo.
Nasaan na si Pangulong Digong ngayon?